<laughs> Parang gusto kong tumawa ng milyon eh. Yan ang sinasabi namin sa inyo mga wakwak. Hindi talaga kayo magtanda. Mga matanda na kayo, pero hindi na kayo nagtanda. Yan ang sinasabi namin sa inyo. Unti-unti na kayong nabibisto sa mga ginagawa niyong mga kasinungalingan, sa mga plano niyo. Alam niyo, yung mga pinaplano niyo kasing mga kasinungalingan, kasamaan, walang magandang hahantungan yan. Mabibisto yan. Hindi yan mga nakakatago. Walang utot na hindi mabaho. <laughs> Ito lang yung tawa ko dahil hindi ko man magaya-gaya yung tawa mo, no? Lola D, hindi ka na pabata. Patanda ka na. Please naman. Magbigay ka naman ng maging magandang impluwensya ng mga kabataan. Hindi yung pairalin mo yung kasinungalingan. Eh, yung mukha mo, pinipilit mong maging tama ka, maging mabait ka. Na hindi ka naman talaga mabait. Mukha mo pa lang, nakakatakot na. No? Ugali mo, nakikita sa mukha mo. Diba? Huwag kang gumawa ng sawsawan. Kung ayaw mo may sumawsaw, ang sarap ng sawsawan na ginawa mo, sino ba hindi sasawsaw? Huh? Ngayon, bistado na kayo sa ginagawa nyo. Yung mga kasabot mo, isa dyan si Maldita, askang gwapaha. Bagay kayong dalawa. Tandem kayong dalawa. Ang galing niyong gumawa ng script. Di ba? Oh, sabi ko sa inyo, mabibisto din kayo ng mabibisto. Alam nyo, akala ko ba, pinalabas niyo yung bata doon sa mansyon at bigyan nyo ng magandang asal. Ano ba? Mga pagtuturo ba? Diba? Kaya sinasabi nga ninyo, ganyan siya doon, minamaltrato siya doon, sinasaktan siya doon. Ngayon, anong ginagawa nyo? Mas lala pa. Mas lala pa sa pagmaltrato ang ginawa nyo sa Lorde nyo. Mas malala pa doon. Alam nyo kung bakit? Yung script na pinapabasa nyo sa kanya, yung sinisiraan yung Manalastas family, yung mga sinasabi nyo na wala namang katotohanan, Yun yung dahilan kung bakit siya nabas. Kayo ang nagbigay ng kahihiyan ng bata. Kayo ang nag-ipit sa kanya dito sa social media. No? Akala namin, bigyan nyo ng katahimikan. Kaya pinalabas nyo sa mansyon. So, anong ginawa nyo ngayon? Sinakal nyo na yung bata. Naging sunod-sunuran sa inyo na kung ano yung gusto nyo ay susundin niya dahil wala na siyang magagawa. Grabe kayo talaga. Manira. Tama nga yung sinabi ni Dave sa verse na sinasabi niya na pumarito ang mga magnanakaw para magnakaw at manira ng relasyon. Grabe. Ang mga wakwak, manira pala ng relasyon ang wakwak, no? Nakakatakot talaga ang wakwak. So ngayon, bistado na kayo. Anong pakiramdam nyo ngayon? Ipipilit pa rin ninyo na maging, ano kayo, maging tama kayo, no? O, ngayon, gagawa na naman kayo ng kwento. Pagtakpan nyo naman yung mga kabistaduhan nyo. Yan ang nakakatakot sa mga sinungaling. Dahil nahuli mo na nga ang katotohanan, gagawa pa yan ng another kasinungalingan para makalusot. Matanong ko lang sa inyo, mga wakwak, nakakatulog kaya kayo ng mahimbing? Nakakakain kaya kayo ng maayos? Nakakaharap ba kayo ng mga tao ng maayos? No? Yung magpakatotoo ka ba? Yung totoong ikaw. No? Ang hirap siguro gumalaw pagka ganun nyo. Sana hindi pa huli ang lahat. Kahit matanda na kayo, hindi pa huli ang lahat na magbago kayo. Magpakatotoo kayo. Para maramdaman nyo naman yung saya ng mga puso nyo. At para sa'yo, Dave, hindi pa huli ang lahat, Dave. Hindi pa huli ang lahat. Si Tatay Techram, inaantay lang yung presensya mo na magsalita ka, katotohanan. Huwag kang sunod-sunuran sa mga wakwak. Diyos Lord, may isip ka, matalino ka, eighteen years old ka na. Tumayo ka sa sarili mong paa, Dave. Kung maawa ka sa sarili mo, tulungan mo ang sarili mo. Huwag kang pumayag na magganyan ka na lang. Haruhay ang buhay. Parang, ano, parang palalamunin lang ako. Okay lang, kahit gagawin nyo yan, okay lang. Basta ako hayahay yung buhay ko. Huwag kang pumayag ng ganyan. Na kahit sinasakal ka, pumapayag ka pa rin dahil may kapalit yung mga pinapagawa sa iyo. Halimbawa, sabihin nilang, o gawin mo to, sa mabigay namin yung gusto mo. Huwag kang pumayag ng ganyan. Tumayo ka sa sarili mong paa dahil pagdating ng araw, pagharap mo sa katotohanan ng realidad ng buhay, wala na yung mga wakwak sa paligid mo, ikaw na lang. Dapat alam mo lumaban, hindi yung nakasandal ka sa kanila. No? O ngayon, nasasakal ka. Ano ka na ngayon? Sa tingin mo, pag ginaganyan niyo si Tatay Techram, mananahimik kami? Hindi. Dahil nakikita namin kung ano yung totoo. No? Huwag ka naman magpahawak sa liig. May desisyon ka. Magpakalalaki ka sa pagkatao mo. No? Itindig mo yung dalawang mga malaking paa mo. Gamitin mo yung katalinuhan mo. Huwag mong gamitin yung katangil-, katalinuhan mo sa kasinungalingan. Huwag mong ipagamit yung pagkatao mo sa mga wakwak na mga sinungaling. Wala kang mapapala dyan. At sa mga wakwak, matanda na kayo. Gumawa naman kayo ng tama, hindi pa huli ang lahat. Huwag yung puro kasinungalingan. God bless sa inyo lahat. Bye.